Nag-download ka ba ng video ng iba? Tapos diretso upload sa account mo as Reels? Pero pwede nga ba? Sige, check natin yan. Hello mga ka-L M! First of all, alam nyo bang hindi kayo pwede mag-upload ng video ng iba without prior approval? Or hindi nyo binago yung video at nilagyan ng meaningful enhancement? Hmm, pero ano nga ba ang meaningful enhancement? Sabi ni Meta, you can use content you are approved to use from other sources as long you increase its value through creative editing, voiceover, or commentary. This enhancement must be meaningful. Simply stitching together clips or adding a watermark does not qualify as meaningful enhancement. Yan ang sabi sa Meta policy na ito. Ibig lang sabihin nito guys, hindi kayo pwede mag-upload ng video at basta nyo lang nilagyan ng caption at pinagtagpi-tagpi na tinatawag ding video stitching. Magkakaroon lang kayo ng restrictions na tulad nito or tuluyang maban yung account nyo. Pero kung ginawa nyo siya ng meaningful enhancement, like for example guys, meron kayong sinusubaybayan na personality. Tapos, meron kayong video niya. Example lang ha, kung anong lifestyle niya, anong habit niya. Example, yung mga lugar din na pinupuntahan niya, saan siya tumatambay, anong sports or passion niya. So, yan yung mga sample videos na pwede nyong i-edit. Tanggalin nyo lang yung audio, tapos palitan nyo ng voiceover nyo. Magkwento kayo, and also, mag-add din kayo ng new information through text, or pwede din sa mismong voiceover nyo. Halimbawa, nandito siya sa lugar na ito tuwing weekend. Or pwede nyo lagyan ng weekend relaxation. And of course, ilagay nyo lahat ng new information na pwede nyo mai-add sa video na yon para pumasok siya sa meaningful enhancement. Tapos imagine, nilagyan nyo pa ng music. That way, papasok na talaga siya dun sa meaningful enhancement. Sorry guys, wala akong sample na video dahil baka makopyright ako pag nag-post tayo ng ganyan. O di ba? Pwede naman pala. So aside from that, train mo na lang din yung sarili mo kung paano talaga gumamit ng editing app. Yun ay kung yung mga video na ginagamit mo is galing talaga from other sources. And of course, kung ayaw mo talaga magpakita sa video mo dahil nahihiya ka. So tanggalin mo na lang yung hiya mo para mas madali ang buhay mo. Pero kung ayaw mo talaga magpakita, Then, wala ka talaga magiging choice kundi pag-aralan ang mga editing app. O ayan, sana nakatulong ako sa iyo ha. At kung nagustuhan mo ang video to, don't forget to like, share, and comment. Follow mo na din yung page ko para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Thank you!